Hi guys! Ito, kahit umuulan, gagawa tayo ng pating kasi ihabol natin ulit sa ano, medyo malaking tubig. Kasi pag malaking tubig, mas marami din mahuli. Kaya ito, habol natin.
Yan o, ang lakas ng ulan kami.
Gaano kalakas ng ulan. Ano lang natin kasi para maihabol natin sa ano.
Oh. Yan ang mga kasama nila. Oh.
Ha?
Yon, magsasangat na sila ng pating nila. Baka may makuha.
Di lang ko na, di ano tayo mausar. Para sa rig. Sakto lang data. Sa rig, kung dagiti dati na ni. Yung ti ulo na. Ang tabasak kanya na. Deta ti mando na, deta na tapos sakto kanya sakto. Mismo pangalan tayo, DJ. Makabuo ti maysa nga pating namin, DJ. Baka saan lang, no maala tayo, ano.
Mama is life.
Ni.
Kaya kung hindi ka agmamama, hindi ka Ilocano.
Da, isu deta.
Yan.
Adan. Natanto lang. Yung nahuli namin, ito yung sinasabi ko.
Ngayon pa. O, ito, uri ka.
Ito yung nahuli namin. Ito yung sinasabi ko kahapon na ano kaya ang swerte bukas. Ito na yung swerte namin. Kaya ito guys, ito, 3 kilo to, ito, 6 kilo siguro.
Yan.
Tapos, ito yung ano namin, hindi ko lang na, ito yung nahuhuli kong kwan na ginagawa ko ngayon. Itong pating. Kahoy. Ito guys, ito yung paghuli na, ito yung nakahuli dito, yung mga, yung nandun na ano na sa ilog, ito na. Ito yung nahuli niya. Kaya ito, minamadali ko to para baka sakali humabol nga yung medyo lumaki ang ilog, malaki ang tubig. Oh.